Nakakakilabot na prediksyon ni Rudy Baldwin sa taong 2026. Viral.
Year 2026 is a year of fears.
Patapos na ang taong 2025 at muling umani ng matinding reaksyon sa social media ang bagong prediksyon ni Psychic Rudy Baldwin para sa taong 2026. Matapos ang mga serye ng natural na kalamidad ngayong 2025, marami ang nag-aabang sa mga babala ni Rudy na umano'y laging tumatama. Matapos ang sunod-sunod na lindol, bagyo at iba pang sakuna ngayong taon. Tila hindi pa rin tapos ang mga pagsubok ayon sa mga panibagong prediksyon ni Rudy. Sa isang viral video na ibinahagi niya nitong October 11, ibinunyag ni Baldwin na ang darating na taon ay tatawaging Year of Fears o taon umano ng mabagsik na apoy, tubig at dugo. Ibig sabihin umano nito na mas mabagsik at mas kakaibang hamon ang ihahatid ng kalikasan sa susunod na taon. Ayon sa kanya, bagamat hindi kasing dami ng bagyo ang tatama sa bansa kumpara noong 2025, dapat pa rin maghanda ang lahat. Dahil may dalawang bagyo raw na kasing lakas nina Super Typhoon Goni at Yolanda at posibleng manalasa sa bansa. At ang nakakatakot pa, sabay nitong dala ng lindol at matinding pagbaha. Dagdag pa niya, halos lahat ng bagyo sa taong 2026 ay may kasabay na paglindol, dahilan ng pagguho ng lupa at malawakang baha sa ilang probinsya, tulad ng Aklan, Abra, Baguio, Pangasinan, Zamboanga, Marawi, Batanes at Bicol. Binanggit din niya na maging ang Visayas Region ay makakaranas ng matinding bagsik ng tubig, habang may ilang lugar naman sa bansa na posibleng tamaan ng tsunami. Bukod dito, may anim na bulkan sa bansa ang umano'y posibleng mag-erupt sa 2026. Kabilang ang isang bulkan na matagal nang tahimik, ngunit biglang magiging aktibo. Ani Rudy, pagdating sa hamon ng kalikasan, hindi lahat ng bagyo ay magla-landfall. Hindi rin siya ganun karami tulad ng sinabi ko noong nakaraang prediksyon. Pero itong taong 2026, maging handa kayo kasi mayroong bagyo na kasing bagsik ni Goni at Yolanda. May bagyo na hindi siya ganun katindi, ibig sabihin, hindi siya ganun kalakas ang hangin. Parang tipong ano lang yung sandali lang, pero umaabot ng ilang araw ang ulan. Ito ang problema natin, guys, sa taong 2026. Halos lahat ng bagyo sinabayan ng lindol. Ito yung pinaka-worst talaga dito kasi inuulit-ulit ko yung vision ko eh. 2026 talaga yung bagyo, kahit umuulan lang siya, may bagyo na. Habagat lang ang dating. Malakas ang buhos ng ulan pero sinasabayan ng mga ilang paglilindol. Dapat kayo maging handa talaga kasi ang daming gumuho ng lupa, lalo na sa lugar ng Aklan, Abra at Baguio. Marami pa katulad ng Pangasinan, Zamboanga, Marawi, Batanes, Bicol. Paghahandaan po ninyo yan sa taong 2026. Maging handa din ang mga Bisaya ha, kasi itong taong 2026, matindi ang bagsik ng tubig, matindi ang bagsik ng apoy, mag-ingat po kayo lahat lalo na yung hangin. Ang hindi ko lang talaga nagustuhan dito, yung bagyo, tsaka yung pag-ulan na sabayan ng lindol. Malinaw kasi na kasing bagsik yung bagyo talaga ni Goni at ni Yolanda. Hindi lang tubig at lindol ang babala ni Baldwin. Ayon sa kanya, magiging mabagsik din ang apoy sa darating na taon.
Ani Rudy, mas mataas ang bilang ng sunog sa 2026. Karamihan pa ay simbahan, ospital, terminal ng bus at mga lugar na dinarayo ng tao. Binanggit din niyang ilang lungsod tulad ng Marikina, Quezon City, Caloocan at Tondo ay muling makakaranas ng sunod-sunod na sunog. Isa rin sa mga nakakatakot na bahagi ng prediksyon ni Rudy ay ang pagbabalik umano ng pandemya. Ayon sa kanya, tatlong klase ng sakit ang posibleng kumalat sa 2026. Isa sa mga ito ay bacterial infection na mabilis umanong kumalat at kinakain ng laman loob. Sinabi rin niyang may ilang lugar sa bansa, kabilang ang ilang bahagi ng Luzon at Mindanao, na posibleng mag-lockdown dahil sa naturang sakit. Sa kabila naman nakakatakot na prediksyon, ipinaalala ni Rudy Baldwin sa publiko na huwag magpanik kundi maghanda at manalangin.